Wala atang mararamdaman. Dali na, dali na. Dali na mag-vlog na. Vlog na.
Ayoko nga!
Dali na.
Ayoko! Ayoko. Ayos na kami.
Puro ka ayaw mag-vlog para sa atin din to.
Ngayon lang naman, ngayon lang. Masakit nga yung pusong ko. Ala ko sa mood.
Ano, ayan na.
Ayoko!
Ay, huwag mo ko sinisigaw ang Elma ganyan. Huwag kang sumisigaw ng ganyan.
Sinabi na ayaw eh.
Anong problema mo? Gumaganyan ka sa harap ng bata.
Itigil mo na yan.
Para kang
Ay, di mo itigil yan.
bata ba? At gumaganyan ka?
Kung sana maramdaman mo yung nararamdaman.
Para kang
Sige, sirain mo lahat! Hindi ko na nga naglilinis eh. Nililinis ang may bahay mo eh.
lilinis yung bahay lahat.
Wala ka naman katulong dito. Tingnan mo.
Sinusumbat mo pa. Sinusumbat mo pa. Sinusumbat mo ito. Yung mga ganyan mo. O di yan o. O, sige. O.
Bakit?
O.
Mabasag yung mga gamit doon.
Umalis kayo. Sige, umalis kayo. Sige, umalis kayo. Ano nyo? Sige.
Alis talaga kami. Sige, sirain mo. Ibato mo lahat yan.
Ano mo?
Sirain mo mga gamit.
Pinapakita mo pa sa bata yung ganyan mo.
May mga mababasag dyan. Hindi naman sa'yo gamit yan eh.
Hindi ko inaano. Hindi ko inaano. Ba't gumaganyan ka? Ha? Ba't gumaganyan ka?
Ba't ba kasi ikaw, ba't ka gumaganyan?
Magbablog lang, Elma. Ayaw mo pa. Ay, si Sky nga, oh. Pwede ka mag-vlog.
Opo.
Ha?
Opo.
Bakit ng ano mo, yung bata, okay na okay.
O di sis kay i-vlog mo. Pwede naman ah.
Ayaw mo mag-vlog tayo.
Ayoko.
Ayaw mag-vlog tayo.
Ayoko.
O, di maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay na lang tayo. Mag-break na tayo.
Dahil lang dyan, gumaganyan ka.
Hindi na, break na tayo. Sige. Let's go na. Break na tayo. Break na tayo.
Kung ano ugali mo, dahil lang dyan, gumaganyan ka.
Break na tayo, sige. Sige, ikaw, Sky, sumama ka sa ninang mo.
Okay po.
<laughs> Sumama ka na. Huwag kang umiyak-iyak dyan. Huwag kang umiyak-iyak dyan, Elma. Huwag kang umiyak dyan.
Aalis na kami, Sky.
Oo. Umalis na talaga kayo.
Talaga!
Oo nga. Maghiwalay na tayo.
Sky, mo lahat ng gamit natin.
Kunin mo daw. Sige, kunin mo.
Tayo sa kotse yan. Sa mo?
Hiwalay na tayong dalawa.
Talaga.
Tumatawa siya. Ba't siya tumatawa?
Nakikita ng bate away.
Sinabi ko na nga kasi, di ba, ayoko nga eh.
Magbablog na nga lang.